Mga boss, ito po nangyari sa azolla namin. Kahapon namin inilagay at ayan po, nakagataw pa rin siya. Hindi ko po napapansin na kung kinakain siya ng bangos. Ano pa po ba yung best way na para magustuhan siya ng bangus? Kasi po may mga bangus kami dito na nakalagay dyan sa pond. Nag-try ako ng azolla, which is nakita ko rin sa YouTube. Pa-advise naman po. Nakita ko po kasi sa mga YouTube na may alagang azolla na pinapakain nila sa mga alaga nilang bangus ang azolla at mabilis itong lumaki. Pero pangalawang araw pa lamang po ito, kaya siguro kinikilala pa siguro ng mga alaga namin bangus, which is nasanay po kasi sila sa pagkain ng tinapay at floating feeds. At kaya nagtry po ako ng organic azolla para po malaman ko po kung okay din po ito dito. Tubig alat po kasi iyan. Patulong naman po, any suggestion po o best way para ma-improve ko po ito. Salamat!